Alam mo ba na ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit mabilis tumatanda ang katawan ng tao ay hindi dahil sa edad mismo, kundi dahil sa kakulangan ng tulog? Oo, tama ang narinig mo. Maraming seniors ang iniisip na normal na ang mahirap na pagtulog. Pero ang hindi nila alam, may mga simpleng bagay bago matulog na pwedeng magbago ng lahat. Kaya bago ka pa matulog ngayong gabi, may mga sikreto akong ibabahagi na siguradong makakatulong para mas mahaba, mas mahimbing at mas masarap ang iyong pahinga. Kung gusto mong gumising na mas magaan ang katawan at mas malinaw ang isip, huwag kang aalis sa video na ito. Ngayon pag-usapan natin kung bakit napakahalaga ang pagtulog para sa mga seniors. Isipin mong parang cellphone ang katawan. Kapag buong araw mong ginamit ang cellphone pero hindi mo siya i-charge ng buo, anong mangyayari? Madaling maubos ang baterya. Ganito rin ang katawan ng tao lalo na kapag may edad na. Kapag hindi sapat ang tulog, bumababa ang lakas, humihina ang resistensya. Mas madaling sumakit ang kasukasuan at pati memorya ay unti-unting naaapektuhan. Kaya kung iniisip mo na ang tulog ay simpleng bahagi lang ng routine, nagkakamali ka. Ito ang susi para manatiling malakas at masigla kahit edad 6 pataas. Isa sa pinaka-epektibong paraan para mapaganda ang tulog ay ang pagkakaroon ng gawain bago matulog o tinatawag na evening routine. Hindi ito kailangan maging komplikado. Ang simpleng paghahanda lang ng katawan at isipan ay sapat na para maprogram ang utak na magsabi, "Oras na ng pahinga." Kaya simulan na natin ang ilang mga teknik na subok at pwedeng gawin agad ng kahit sinong senior. Unahin natin ang banayad na stretching o simpleng ehersisyo. Maraming seniors ang nagrereklamo ng paninikip ng kalamnan at pananakit ng katawan kapag matagal nang nakaupo o nakahiga. Kung gagawin mo ang 5 hanggang minutong stretching bago humiga, para itong pinaluluwag ang mga kasukasuan at inaayos ang daloy ng dugo. Halimbawa, subukan mong itaas at ibaba ang mga braso, ikutin ang balikat o marahang ibuka at isara ang mga palad. May isa akong kakilala na senior na dati hirap makatulog dahil sa pabalik-balik na sakit sa balakang. Nang sinubukan niya ang simpleng stretching gabi-gabi, napansin niyang mas gumaan ang kanyang pakiramdam at mas madali siyang nakatulog. Hindi mo kailangang maging atleta para gawin ito. Kahit simpleng pag-inat lang ay malaking tulong na. Pangalawa, napakaganda ng epekto ng warm bath or foot soak bago matulog. Kung hindi kaya ang maligo ng buo, sapat na ang pagbabad ng paa sa maligamgam na tubig ng 10 minuto. Bakit? Kapag mainit ang tubig, bumababa ang tensyon ng mga kalamnan. Pagkatapos, habang lumalamig ang katawan, mas mabilis na dumarating ang antok.
Isang senior na nakausap ko ang nagsabi na simula ng gawing habit ang foot soak bago matulog, hindi na siya nagigising sa madaling araw gaya ng dati. Kung minsan, simple lang talaga ang solusyon. Tubig at disiplina lang ang kailangan. Pangatlo, subukan mong bawasan ang paggamit ng gadgets at panonood ng TV bago matulog. Alam ko mahirap ito lalo na kung nakasanayan ng manood ng balita o mag-Facebook bago humiga. Pero tandaan, ang ilaw mula sa cellphone at TV ay nakakaantala sa paggawa ng melatonin, ang hormone na responsable sa pagtulog. Para bang sinasabi nito sa utak na umaga pa kaya kahit antok ka na, biglang nagigising ang isip. Ano ang magandang alternatibo? Magbasa ng paboritong libro, makinig ng mabagal na musika o makipagkwentuhan sa kasama mo sa bahay. Kung iisipin mo, mas masarap pa ngang tapusin ang gabi sa simpleng pag-uusap kaysa mag-scroll sa cellphone na minsan ay nakakadagdag pa ng stress. May isa pang sikreto na madalas nakakaligtaan pero napaka-epektibo: ang pag-inom ng maligamgam na tubig o tsaa bago matulog. Hindi ito basta-bastang tsaa kundi mga herbal tea gaya ng chamomile, salabat o kahit simpleng tubig na maligamgam. Kapag uminom ka nito, hindi lang katawan ang nare-relax kundi pati tiyan. Kapag kalmado ang tiyan, mas madali kang makakaramdam ng antok. May mga seniors na nagsasabing kapag ginagawa nila ito, mas madalang silang magising sa gitna ng gabi dahil sa hindi komportableng pakiramdam. Pero isang paalala, huwag uminom ng sobrang dami para hindi ka naman mapilitang bumangon para mag-CR sa 10 oras ng gabi. Ngayon baka tanungin mo, gaano kabilis ko makikita ang resulta? Hindi ito magic na agad-agad. Ang mahalaga ay gawin itong parte ng iyong routine gabi-gabi. Kapag nasanay ang katawan, kusa itong mag-a-adjust. Parang bata na natututo ng oras ng tulog. Sa una ay mahirap pero kalaunan ay natural na lang. May isa pang mahalagang aspeto na dapat tandaan. Kung gusto mong gumanda ang tulog mo, iwasan ang kape, soft drinks o tsokolate sa gabi. Maraming seniors ang hindi nakakaalam na kahit konting kape lang sa hapon ay pwedeng makaapekto sa pagtulog. Ang caffeine ay nananatili sa katawan ng ilang oras. Kaya't kung nagkakape ka ng treno ng hapon, baka hanggang gabi ay gising pa rin ang iyong utak. Mas mabuti kung iwasan na lang ito, lalo na kung sensitibo ang iyong katawan. Isipin mo na lang ang lahat ng ito bilang paghahanda. Kapag inaayos mo ang iyong katawan at isipan bago matulog, mas mabilis kang dadalawin ng antok at mas mahaba at mas masarap ang iyong pahinga. Ang ganda nito, hindi mo kailangan gumastos ng malaki. Simpleng pagbabago lang ng routine ay sapat na. Sa susunod na bahagi ng ating usapan, pag-uusapan natin ang mga bagay na dapat mong iwasan bago matulog. Mga simpleng pagkakamali na akala mo ay wala lang. Pero sila pala ang dahilan kung bakit lagi kang napupuyat. Kapag nalaman mo ito, mas maiintindihan mo kung bakit minsan kahit anong gawin mo ay hirap ka pa ring makatulog. Kung nandito ka pa hanggang ngayon, ibig sabihin ay seryoso ka talagang ayusin ang iyong pagtulog. Kaya bago tayo magpatuloy, gawin mo muna ito. Comment? Mahimbing tulog lagi sa baba para malaman ko na kasama pa rin kita sa journey na ito. Alam mo ba na may mga simpleng bagay na ginagawa natin sa gabi na akala natin ay nakakatulong para makatulog? Pero sa totoo lang, sila ang dahilan kung bakit putol-putol ang ating pahinga. Oo, totoo ito. Minsan hindi lang kulang sa routine ang problema, kundi ang mga maling nakasanayan bago matulog. Kaya sa bahaging ito, ibabahagi ko sa ang ilang karaniwang pagkakamali ng seniors at kung paano mo ito maiiwasan. Kapag naiwasan mo ang mga ito, mas mapapansin mong mas madali kang inaantok at mas mahaba ang tulog mo. Isa sa pinakamalaking saboteur ng tulog ay ang pagkain ng mabigat sa gabi. Alam kong marami sa atin ang nasanay na ang hapunan ang pinaka-bonding ng pamilya, kung saan mas marami ang pagkain kaysa sa tanghalian. Pero isipin mo ito, kapag busog na busog ang tiyan, pinipilit nitong magtrabaho pa rin ng sistema sa loob habang ikaw ay humihiga na. Ang resulta, imbes na nakarelax ang katawan, abala pa rin sa pagtunaw ng kinain. May kilala akong lolo na dati ay laging gising sa 10 oras ng gabi dahil parang hindi kumikilos ng maayos ang tiyan. Nang sinubukan niyang bawasan ang kanin at karne sa gabi at palitan ng sabaw, gulay at prutas, mas gumaan ang pakiramdam niya at mas naging tuloy-tuloy ang tulog. Kaya kung pwede, gawing magaan ang hapunan tulad ng lugaw na may manok, gulay na ginisa o isda na may sabaw. Pangalawang pagkakamali ay ang sobrang pag-inom ng tubig bago matulog. Alam kong iniisip natin na maganda ito para hindi ma-dehydrate. Pero kapag sobra, ikot lang ito sa katawan at mapipilitan kang gumising para mag-CR sa kalagitnaan ng gabi. Ang payo ng mga eksperto, uminom ng sapat na tubig sa buong araw. At kung iinom sa gabi, sapat na ang isang baso ng maligamgam na tubig isang oras bago matulog. Sa ganitong paraan, hindi ka maiistorbo sa kalagitnaan ng iyong pahinga. Pangatlo, isa pang malaking hadlang ay ang sobrang pag-iisip ng problema bago matulog. Likas sa tao ang mag-alala, lalo na sa mga seniors na iniisip ang kalusugan, pamilya o gastusin. Pero ang utak na puno ng pag-aalala ay parang radyo na hindi mo mapatay. Laging may tunog kaya't mahirap makatulog. Isang magandang teknik dito ay ang tinatawag na worry journal. Bago matulog, kumuha ka ng papel at isulat lahat ng iniisip mo. Para bang inilipat mo ang bigat ng utak papunta sa papel. Kapag naisulat mo na, sabihin sa sarili, "Bukas ko na ito iisipin." Maraming seniors ang nagsabi na simula nang gawin nila ito, mas mabilis nilang nakakalimutan ang problema sa gabi at mas mabilis silang nakakatulog. Pati hindi. Kung minsan, Rin natin dapat baliwalain ang sobrang maliwanag o maingay na paligid. Simple lang ang dahilan ng hirap sa pagtulog: maliwanag ang ilaw, maingay ang kapitbahay o may dumadaan na sasakyan. Tandaan, ang katawan ng tao ay sensitibo sa liwanag at ingay. Kapag maliwanag, iniisip ng utak na umaga pa. Kaya't kung kaya, gumamit ng dim light or lampshade or kung may budget, bumili ng eye mask at earplugs. May senior akong nakausap na dating hirap makatulog dahil sa ingay ng aso sa kapitbahay. Nang gumamit siya ng simpleng earplugs, mas naging maayos at tuloy-tuloy ang tulog niya. Isa pa na madalas hindi napapansin ay ang posisyon sa pagtulog. Kapag mali ang posisyon, madalas sumasakit ang likod, leeg o balakang. Kung may arthritis o rayuma, mas nagiging masakit pa. Ang payo ng mga eksperto: maglagay ng unan sa ilalim ng tuhod kung nakatihaya o sa pagitan ng tuhod kung nakatagilid, para itong suporta na nagbabawas ng pressure sa kasukasuhan. Sa ganitong paraan, mas komportable ang katawan at mas mahimbing ang tulog. May lola akong kilala na dati ay madaling magising dahil sa sakit ng balakang. Nang subukan niya ang simpleng paglalagay ng unan sa pagitan ng tuhod, halos buong gabi na siyang tulog at mas magaan ang pakiramdam paggising. Bukod dito, napakahalaga rin ng tamang oras ng pagtulog. Maraming seniors ang nagsasabing matutulog ako kapag inaantok na ako. Pero ang problema, minsan umaabot ito ng hating gabi o madaling araw kapag palaging nagbabago ang oras ng tulog, nalilito ang katawan at hindi nasasanay sa natural na rhythm nito. Kaya't subukan mong magtakda ng oras, halimbawa 9 ng gabi, at gawin itong consistent. Kapag palaging ganito, masasanay ang katawan na kusa itong inaantok sa parehong oras gabi-gabi. Isipin mo kung maiiwasan mo ang mga simpleng pagkakamali na ito. Mabigat na hapunan, sobrang tubig, sobrang pag-aalala, maliwanag at maingay na paligid, maling posisyon at pabago-bagong oras ng tulog, mas magiging magaan at mas masarap ang iyong gabi. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki o bumili ng mamahaling kagamitan. Kailangan lang ay kamalayan at kaunting disiplina. At huwag mong kalimutan, ang pagtulog ay hindi luho. Ito ay pangangailangan. Kapag pinabayaan ang tulog, parang hinayaan mo na ring humina ang katawan. Pero kapag inalagaan mo ito, mas lalakas ka, mas gaganda ang memorya at mas magiging masaya ang bawat araw mo. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga espesyal na teknik at natural na paraan na ginagamit ng mga eksperto para mas lalo pang mapahaba at mapaganda ang tulog ng mga seniors. Mga simpleng hakbang na kahit nasa bahay ka lang ay kaya mong gawin. Kaya kung nanonood ka pa hanggang dito, gusto kong malaman na kasama ka pa rin sa ating journey. Kaya i-comment mo sa baba ang tatlong salitang ito. Tulog ng tama! Kung sa part 1 at part 2 ay pinag-usapan natin ang mga dapat gawin at dapat iwasan bago matulog. Ngayon ay dadalhin naman kita sa mas espesyal na mga technique na ginagamit ng mga eksperto para mas mapaganda pa ang kalidad ng iyong tulog. Hindi ito komplikado at hindi mo rin kailangan ng mamahaling kagamitan. Ang kagandahan nito, pwedeng-pwede mo itong gawin sa loob mismo ng iyong kwarto. Unahin natin ang deep breathing exercises. Maraming seniors ang nahihirapang makatulog dahil puno pa rin ng kaba o tensyon ang dibdib nila sa gabi. Ang simpleng paraan ng malalim na paghinga ay parang reset button ng katawan. Subukan mo ito. Humiga ng komportable, ipikit ang mga mata at huminga ng malalim sa ilong ng 4 na segundo. Hawakan ang hininga ng 4 na segundo. Tapos dahan-dahang ilabas sa bibig ng 6 na segundo. Ulitin ito ng 5 beses. Mapapansin mong habang tumatagal, bumabagal ang tibok ng puso at parang lumuluwag ang dibdib. Ito ay dahil pinapakalma nito ang nervous system na siyang responsable sa pagbibigay ng signal sa utak na oras na ng pahinga. May mga seniors na nagsasabing kapag ginagawa nila ito, hindi nila namamalayang nakatulog na pala sila sa kalagitnaan ng ehersisyo. Pangalawa, napaka-epektibo ng guided meditation o visualization. Maaring iniisip mong mahirap ito pero napakasimple lang. Sa halip na isipin ang mga problema o alalahanin ng pamilya, subukan mong mag-focus sa isang masayang alaala o isang lugar na nagbibigay sa iyo ng kapayapaan. Halimbawa, isipin mong nasa tabi ka ng dagat, nakaupo sa buhangin at naririnig mo ang alon na dahan-dahang humahampas sa baybayin. Habang nakapikit ka, paulit-ulit mong ini-imagine ang tunog at pakiramdam. Sa ganitong paraan, naiwasan mong mag-isip ng negatibo at tinutulungan mong makarelax ang isip. May mga apps at audio recordings na pwedeng mag-guide dito pero kahit sariling imahinasyon mo lang ay sapat na. Pangatlo, may tinatawag na progressive muscle relaxation and technique na sabi nakakatulong lalo na sa mga seniors na may rayuma o pananakit ng kalamnan. Ang gagawin mo, magsimula sa iyong mga paa. Higpitan ang kalamnan ng iyong paa ng 5 segundo tapos dahan-dahang bitawan. Pagkatapos gawin ito sa binti, hita, tiyan, braso, hanggang umabot sa mukha. Kapag paulit-ulit itong ginagawa, para mong sinasabi sa katawan mo na pwede ka nang magpahinga. Ang resulta, mas gumagaan ang pakiramdam at mas madaling inaantok. Pang-apat, subukan ang aroma. Maraming seniors ang hindi nakakaalam na ang amoy ay may direktang epekto sa ating utak. Ang ilang natural na amoy gaya ng lavender, chamomile o sandalwood ay napatunayang nakakapagpababa ng stress at nakakatulong para makatulog. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki. Pwede kang gumamit ng essential oil na ilang patak lang sa panyo o diffuser ay sapat na para magkaroon ng relaxing na amoy sa kwarto. May lola akong nakausap na dating hirap makatulog dahil laging magulo ang isip sa gabi. Nang sinubukan niyang maglagay ng lavender oil sa kanyang unan, naging mas dito kalmado siya at mas mahimbing ang tulog gabi-gabi. Bukod, napakahalaga rin ang temperature ng kwarto. Ayon sa mga pag-aaral, Mas mabilis nakakatulog ang tao kapag bahagyang mas malamig ang paligid. Hindi naman ibig sabihin ay kailangan mong mag-aircon gabi-gabi. Kahit electric fan lang at bukas na bintana, sapat na. Kapag malamig ang kwarto, mas mabilis bumababa ang temperatura ng katawan at ito ang signal sa utak na oras na ng pagtulog. Subukan mong i-adjust ang kwarto mo at tingnan kung gaano kalaking pagbabago ang mararamdaman mo. Isa pang napakagandang gawin ay ang pagtatala ng pasasalamat bago matulog. Marami sa atin, lalo na sa pagtanda, ay masyadong nagfo-focus sa mga problema at sakit ng katawan. Pero kung bago ka matulog ay isusulat mo ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo sa araw na iyon. Para bang pinapakalma mo ang sarili mo at pinapaalala na marami ka pa ring biyaya? Halimbawa, isulat mo na nagpasalamat ako dahil nakapaglakad ako sa umaga o masarap ang kinain kong prutas o nakakwentuhan ko ang apo ko. Kahit simpleng bagay, malaki ang epekto nito sa isipan. Kapag kalmado at masaya ang puso bago matulog, mas madali ring makatulog at mas mahaba ang pahinga. Ngayon, baka isipin mo, hindi ba parang sobrang dami ng dapat gawin bago matulog? Totoo. Parang marami nga akong iisipin pero hindi mo kailangang gawin lahat ng sabay-sabay. Pumili ka lang ng isa o dalawang teknik na kaya mong gawin at dahan-dahang idagdag ang iba. Ang mahalaga ay magsimula. Ang katawan at isip ay madaling masanay sa routine. Kaya't kapag naging habit na ito, kusa na lang susunod ang antok. Sa lahat ng ito, gusto kong tandaan mo na ang tulog ay parang investment. Kapag naglaan ka ng oras at effort para mapaganda ito, ang balik sa iyo ay mas malakas na katawan, mas malinaw na memorya at mas mahabang buhay. Hindi ito luho, ito ay pangangailangan. At sa edad natin, ito ang isa sa pinakamahalagang bagay na dapat nating alagaan. Sa susunod na bahagi ng ating usapan, ibabahagi ko naman ang ilang natural na pagkain at inumin na makakatulong para mas madaling makatulog ang seniors. Hindi ito gamot, kundi simpleng pagkaing makikita mo mismo sa kusina o palengke. Kaya siguraduhin mong abangan iyon dahil siguradong may matutuklasan kang bago. Pero bago tayo magpatuloy, gusto kong malaman na nandito ka pa rin at nakikinig. Kaya kung seryoso ka pa ring ayusin ang iyong tulog and sapra namang technique na ito, i-comment mo sa baba ang tatlong salitang ito: "Masarap na pahinga." Kung napansin mo sa mga naunang bahagi, ay pinag-usapan natin ang mga routine at technique para mas mapaganda ang tulog. Pero ngayon sisilipin naman natin ang isa pang aspeto na madalas nakakalimutan ng marami, ang pagkain at inumin na pwedeng makatulong para mas mahimbing ang iyong gabi. Oh, totoo. May mga Simpleng pagkain na pwedeng maging kaibigan mo kapag gusto mong masarap ang iyong pahinga. At ang maganda dito, hindi mo kailangan gumastos ng malaki or bumili ng imported na supplements. Marami sa mga ito ay makikita mo na mismo sa palengke o sa kusina mo. Unahin natin ang saging. Madalas itong makikita sa pagkainan ng Pilipino, pero hindi alam ng karamihan na ito ay natural na pampatulog. Bakit? Dahil mataas ito sa magnesium at potassium na parehong nakakatulong para ma-relax ang mga kalamnan. Kapag relax ng katawan, mas madaling dadapo ang antok. Bukod pa rito, may taglay din itong tryptophan, isang amino acid na tumutulong sa paggawa ng serotonin, ang hormone na nagpapakalma at humahantong sa melatonin, ang hormone ng pagtulog. Kaya't kung hirap kang makatulog, subukan mong kumain ng isang saging isang oras bago humiga. Pangalawa, napaka-epektibo ng oats. Karaniwang iniisip natin na pangumaga lang ito, pero pwede rin pala itong kainin sa gabi. Ang oats ay mayaman din sa melatonin at complex carbohydrates na nakakatulong para bumaba ang blood sugar ng dahan-dahan kaya mas nagiging kalmado ang katawan. Isang simpleng mangkok ng mainit na lugaw na gawa sa oats na may konting gatas ay sapat na para maramdaman mong mas magaang ang katawan bago matulog. May kilala akong senior na dati ay madaling magising sa gabi. Pero simula nang gawing nightly snack ang oats, naging mas tuloy-tuloy ang kanyang pahinga. Pangatlo, huwag mong kalimutan ang gatas. Likas sa atin ang uminom ng gatas noong bata pa. At hanggang ngayon ay nananatili pa rin itong isa sa mga pinakamahusay na natural na tulong para sa pagtulog. Ang gatas ay may taglay na tryptophan at calcium na parehong nakakatulong sa paggawa ng melatonin. Bukod dito, ang init ng maligamgam na gatas ay nagbibigay ng pakiramdam ng comfort na parang niyayakap ng init ang katawan mo. Kaya't kung hirap ka sa pagtulog, subukan mong uminom ng isang baso ng maligamgam na gatas bago matulog. Pangapat, napakaganda rin kasama sa gabi ang mani at buto gaya ng almonds at pumpkin seeds. Ang mga ito ay mayaman din sa magnesium at zinc na parehong tumutulong sa pagpapakalma ng katawan. Ayon sa mga pag-aaral, ang kombinasyon ng zinc at magnesium ay nakakatulong sa paggawa ng melatonin. Hindi mo kailangan ng marami. Isang dakot lang ng mani bago matulog ay pwedeng makatulong. Ang magandang balita pa, nakakatulong din ito sa kalusugan ng puso na mahalaga para sa mga seniors. Panglima, kilala na rin ng marami ang herbal teas tulad ng chamomile, salabat at pandan tea. Hindi tulad ng kape o regular na tsaa na may caffeine. Ang mga herbal teas na ito ay caffeine-free at may natural na epekto sa pagpapakalma ng katawan. Ang chamomile tea ay kilala sa pagiging mild tranquilizer dahil nakakatulong ito para bumaba ang stress at anxiety. Ang salabat naman ay hindi lang pampainit ng tiyan kundi nakakatulong din para maiwasan